Ayan mga kaibigan, ito po ang napamili ni Ate J B. Kanina lang kaibigan, mga two hours back. Naggrocery po ako kasi nga nabalitaan ko, sinabi po ng suki ko, no, na dicer at saka cashier na rin. Uh, last week sinabihan po ako na mayroon daw silang sale. Ito po ang kanilang sale mga kaibigan, Payday Value Sale. So napakaraming pa-promo po. Tingnan nyo, may, may buy five take one, may buy, buy, buy two take two. So maraming mga promo items kaibigan. Ito yung parati kong sinasabi, dear friends, na kung gusto nyo pong uh, kumita ng mas malaki or makasave kayo, hanapin nyo po yung mga sale, no? Pa-promo kaibigan, no? At para malaman nyo po kung ano yung mga sale-sale na yan, kung anong date, yan yung pizza kaibigan, magtanong po kayo sa mga cashier o sa mga dicer or sa kahit sino, no, na nagtatrabaho sa sa big supermarket, sa mga wholesalers kaibigan. Kasi most of the time, yung big supermarket kaibigan, eh halos every month po silang may pa-sale. Yung pizza lang po, yung date ay hindi natin alam. Kaya, dapat magtanong po kayo. Ako po ay mahilig magtanong. Tinanong ko po sila kung kailan ang sale. At sinabi, sinabihan nga ako last week na ito yung sale nila, no? Yung dates. Yung, so, November twenty-nine to December one, dear friends. So, hindi ako nakapunta noong Dece- uh, November twenty-nine tsaka December thirty kasi may sakit si Ate J B, naubo ako at medyo nahihilo, masakit yung ulo ko. Kaya ngayon, No, uh, December one, kaibigan, dali-dali talaga kami ni Francis na nagpunta doon. Kasi naman, dear friends, uh, sayang, no? Ayan, so maghintay pa tayo ng isang buwan <laughs> para sa susunod na sale. So ito kaibigan, no, tingnan nyo, ipapakita ko lang po sa inyo, sino bang aayaw nito, dear friends, di ba? Pag bumili ka ng sampu ata na pansit canton, may palibre sila na isa. Same po sa noodles, dear friends, may palibre na isa, di ba? Dagdag kita na rin yun. So, noodles at saka pansit canton, dear friends, tingnan nyo, no? Ayan. So, dagdag kita, dear friends. Kaya, ito, marami tayong binili, dear friends. Yung iba, nagde-display na si Francis siguro. Nandun siya na sa tindahan, no? Nagde-display siguro ata si Francis. So, ayan, kaibigan, no? ten plus one lahat yan. At hindi lang po yan, mga kaibigan. Meron pa. Papakita ko sa inyo. Ito po, bumili kayo ng eighteen sachets of Bear Brand. May free na dalawa. O, di ba? San ka pa? <laughs> Ito kaibigan, cake bar, may free na C two. So dagdag kita, no, na seventeen pesos. Yeah, kaya gusto ko talaga kaibigan na ganito. Ayan, no, tingnan nyo. May pa-freebie sila, no, sa Piattos. Meron pa tayong noodles dito kaibigan, no. Sa Birch Tree, meron din, dear friends, yung Birch Tree. Buy nine, get three. Oh, tingnan nyo, di ba? Malaki yung ating kikitain, yung ating tutubuin, mga kaibigan. Yan, kaya naman, ito talagang sinasabi ko palagi, dear friends, na pag pumunta kayo sa pumunta kayo sa big supermarket, unahin nyo po yung promo aisle section. Kasi kahit wala pa silang sale, Sa promo aisle section, may mga promos po. Kahit pa, kahit pa walang sale. Pag, pagpasok niyo po sa promo aisle section, unahin niyo po talaga, no? No, sorry. <laughs> Pagpasok niyo sa big supermarket, no? Sa grocery department, unahin niyo po yung promo aisle section. Nakahiwalay po yun sa iba, no? Ayan, so promo aisle section, may nakalagay promos. So, ganito kaibigan, no? Isang tie ng Milo, may, may free na isa. O, di ba? Yung Bear Brand kanina, kaibigan, buy eighteen pieces, uh, may libre na dalawa ito. Buy ten, may libre na isa. Naubos na kasi yun, kaibigan. Ayan. So, itong, uh, ipapakita ko lang po sa inyo, kaibigan, no? Ma, ayan. So, si Rebisco ay nilagyan nila ng Z S O. Ayan, si Ate G B ay nakalibre na naman. O, di ba? Si Adult, kaibigan, tingnan nyo, buy seven, get one free. Ayan, ito. Papakita ko lang po sa inyo, kaibigan, kung bakit mahalaga yung mga sale-sale. Ayan, ito, buy three, libre isa. Ayan, di ba? Nakarami ako ng libre. At saka si Nova. <laughs> Masaya talaga si Ate G B, mga kaibigan. Ayan, mer- oh, ito kaibigan, napakaganda nito. Papakita ko sa inyo. Pag bumili po kayo ng dalawang bundle or dalawang ties, dalawang dosinan, ah, dosina ba to? Or ilang, basta, dalawang ties ng Magic Sarap, mukhang sixteen pieces ata to. Dalawang ties ng Magic Sarap, may palibre na. Ito po, U F C ketchup, di ba? Mahal kaya nito. twenty-seven ang ketchup, kaibigan. Ayan, twenty-seven. Tapos libre lang siya pag bumili ka ng dalawang Magic Sarap. San ka pa? Kaya ito talaga <laughs> yung parati ko sinasabi, kaibigan, na dapat unahin natin yung promo aisle section or magtanong tayo tungkol sa mga sales. Kagaya dito, kaibigan, no? Ako, sa tuwing bibili ako, kaibigan, sa mga big supermarket, tinatanong ko talaga kung meron ba silang sale this month or ano ang petsa, ano ang date. Importante po yun, mga kaibigan, ano ang petsa ng kanilang sale. Ayan, kung hindi, kung nagtanong, hindi ko malalaman na hanggang December one lang pala. Ito pa pala, kaibigan, no? Ayan, buy one, take one po ang Frutos. Ayan, di ba? Ang ganda nito, kaibigan, malaking tulong sa ating negosyo. Kaya kay kaibigan, hanapin mo talaga yung mga na produkto sa promo aisle sections. Pumunta po kayo at magtanong-tanong kayo. Pagpasok niyo sa depart, ano, sa grocery, sa big supermarket, magtanong kayo, kailan ba ang sale nyo para pupunta kayo, di ba? Malaking save, kaibigan, at malaking kita. Ayan mga kaibigan, no? Si Francis ngayon ay nagde-display. Gabi na, their friends. Ayan, so meron niyang free, there, no? Ito, pakitingin, Francis. Yung ating Bear Brand Adult ay may free rin. Ayan, pakita mo, Francis. Ano to? May nakasulat kasi dito. The, ayan. Hindi ko na mabasa, kaibigan. Ay, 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 tarong ko no, Francis.
Unsa man siya dahil
Ayan.
Tingnan nyo yung Bear Brand Adult mga kaibigan, no?
Sa ni pre pre buy one free.
Buy seven pieces, get one free.
Usa ra ka buok mo.
Ay, twenty pesos ang bintahan ko dito kaibigan. So, dagdag twenty pesos na kita. Tingnan nyo, oh, di ba? So, dapat talaga wise tayo kaibigan at madiskarte.
Kulo.
Hanapin natin yung mga promo items, no, sa big supermarkets.
Mga pakulo, pakulo.
Ayan, tingnan nyo, naka-free. Dagdag twenty pesos na kita. Meron pa kaibigan, no? Meron pa, Frances? <laughs> Ayan, tingnan nyo, mga kaibigan.
Pakulo, pakulo.
Oh, tingnan nyo. Wow! Ito kaibigan, gusto natin lahat to. Bibili ka ng dalawang packs na bingo. Meron siyang uh, free na dalawang pansit canton at saka dalawang noodles. Ang noodles kaibigan, twelve pesos bintahan ni Ate J B, so twenty-four yung dalawa. Ang pansit canton ay fifteen pesos ang bintahan ko, so thirty yung dalawa. thirty pesos na pansit canton plus twenty-four pesos na noodles, so fifty-four pesos. So kaibigan, lumalabas na sa dalawang packs ng bingo cookies, mayroon tayong extra profit, extra kita na fifty-four pesos. Ayaw mo nun? Ayan, <laughs> pinapakita pa ni Francis, buy one take one frutos. Tingnan nyo, sana all. So kaibigan ha, uh, tatapusin na muna namin kasi gabi na kaibigan at umuulan pa. Tingnan natin sa labas. Ayan, umuulan kaibigan. At ha, tatapusin na muna namin ang aming ginagawa ngayon, no, na pagdi-display dear friends. Ayan. So hanggang dito na muna mga kaibigan ha. Kasi kanina kaibigan, naudlo, ayun hindi naman naudlot, naputol yung pagbi-video natin. Ang lakas kasi ng bintahan, maraming bumibili. Yan, ipapakita ko lang yung aking, ang aming uh, binta. Madam, ito ay sa gabi na, sa hapon na dear friends ha. Sa hapon po ito na binta namin, no? Sales, uh, ano ba to? Sales. Sa hapon po ito kasi kanina, sa ano po, at tanghali, naggrocery nga kami ni Francis at yung binta namin sa morning, narito po. Ito yung binta namin sa morning, dear friends. Dinala ko po sa pa, uh, supermarket, sa pamal, uh, palengke, pero hindi ko siya binili. Sarado muna natin. Dinala ko lang yung binta namin kaninang umaga. So yan yung binta umaga at ngayon sa hapon hanggang gabi. So malakas ang ating bintahan siguro dahil weekend ngayon, Sunday. <laughs> Ayan, thank you so much God. So again ha, bye-bye Princess. Magbabay ka sa kanila, Princess. <laughs> Si Sala. <laughs> Ayan. So kaibigan, tatapusin na muna namin yung amin. Meron tayong customer sa Budong.
Tat, sisiyo, cinco.
Ayan, ah, mag, ano siya, mag-wifi siya mga kaibigan. Meron kasi tayong wifi sa labas. Ayan, yung ating client ay uh, mag-wifi. Ala, oh my God!
Nagalit na, nagalit na.
Kumukulog na. <laughs> Ay, ay, nagalit na daw na.
Nagalit na, si galit.
Sabi ni Francis, nagalit ang, sinong nagalit, Francis?
Nagalit ang langit. <laughs> Kumukulog na kaibigan. So sana safe tayong lahat ha. Again, tatapusan na na muna namin ni Francis yung aming pagdi-display mga kaibigan. And again, huwag kalimutan dear friends ha, parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay nating lahat. Basta ba, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, masipag tayo, and of course, we have God in our life, kaibigan, no? Tiyak, asinso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.